Audrey's point of view. Biglang nanlamig ang buong katawan ko nang makita ang ina ni Diego na pababa ng hagdan. Kumikinang sa kanyang tenga at leeg ang gintong alahas na suot niya. Lalong lumitaw ang kanyang maputi at magandang balat sa suot nitong golden dress na lagpas sa kanyang tuhod. Kung tititigan ko ang kanyang mukha at postura, hindi ito makikitaan na maedad na siya. Para lang itong nasa 30s ang edad. Nanatiling blangko ang mukha ng ginang na umupo sa hapag, paharap sa amin ng anak niya. Good morning po. Nahihiya na saad ko, ngunit tinaasan niya lang ako ng kilay. Sumandok siya ng kaunting kanin at ulam pati na rin ng vegetable salad. Hindi ba uso ang batian dito sa isa't isa? Ang magdasal muna bago kumain? Wala ba silang ganon? Ani ko sa sarili. Kumain ka na. Natinag ako nang magsalita si Diego. Hindi ako pamilyar sa mga ulam na nakahain, kaya iyong itlog at ham na lang ang kinuha ko. Nakatuon lang ang tingin ko sa aking plato. Tahimik at maingat na kumain, kahit ramdam ko ang mapanuri na tingin ng ginang sa akin. Hindi ko malunok ng maayos ang kinakain ko dahil sa tensyon na nararamdaman ko. Natatakot ako na salubungin ang tingin ng ginang. Ito ring lalaki sa tabi ko, hindi umiimik. Saan kayo nagkakilala? Ilang days, weeks, buwan o taon na kayo ng anak ko? Ma. What? I am just asking your fiancé. Ito na ang kinatatakutan ko. Ang may magtanong tungkol sa relasyon naming dalawa ni Diego dahil wala akong maisagot. Wala kaming set-up na napag-usapan katulad ng mga tanong ng kanyang ina. Kumikibot ang bibig ko, ngunit walang mahagilap na salita. Naghihintay pa rin ang kanyang ina sa sagot ko. Tumaas ang kanyang kilay at sumilay ang ngisi sa kanyang labi, nang hindi ako nakaimik. Umiiling ito at kaagad na tinapos ang pagkain. Dito natitira si Audrey, since she's my fiancée now. Yun ang salitang binitawan ni Diego na ikinadismaya ng kanyang ina. Salita na ikinabigla ko dahil akala ko sasabihin niya ang katotohanan sa kanyang ina. Pero bakit mukhang pinanindigan niya ang kasinungalingan niya? Gusto kong kutusan ang sarili ko dahil maling-mali ang suggestion ko na tutulungan ko siya sa pagpapanggap na ito.
Nang makaalis ang kanyang ina, ay may inabot siya sa akin. Sir, ano po to? Kandautal na tanong ko nang ilahad niya sa akin ang isang card. Dumating kasi ang dalawang maid upang ligpitin ang pinagkainan namin. Credit card, may lamang pera yan. And drop the sir. Just call me my name. Sagot nito, balewala kong marinig man ng maid yon. Ibinalik ko sa kanya ang card, sanhi ng pagkunot ng kanyang noo. Nagtataka na tinignan niya ako. Ah, kasi, Sir Este Diego, pasensya na, hindi ko ito matatanggap. Yung pinangako mo lang na sahod sa akin ang tatanggapin ko. Total, bilang maid naman ang trabaho ko. Yun na lang ang... Natigil ako sa pagsasalita nang makita ang biglaang pagkunot ng kanyang noo dahil sa mga sinabi ko. Tama naman yung sinabi ko. Kalabisan na yung kung pati ang credit card niya ay ibigay niya pa sa akin. Oo, nangangailangan ako ng pera, pero hindi sa ganitong paraan na ang dali kong makuha. Mahina siyang napabuntong hininga. Inilapag ni Diego sa harapan ko ang card saka tumayo. Napaangat ako ng tingin sa kanya. Diyan mo na lang kuhanin ang sahod mo, kung yan ang gusto mo. Wika nito at tuluyan ng umalis ng walang paalam. Hindi yata uso ang salitang paggalang sa pamamahay na to. Buntong hininga na saad ko sa aking isipan. Napabuntong hininga na dinampot ko ang card at sinilid iyon sa aking bulsa na suot na pantalon. Ang ganda at ang laki ng bahay pero ang lungkot. Parang walang nakatira. Hanggang pagmamasid lang ako sa buong paligid. Baka masabihan na naman ako ng kung ano-ano ng ginang kapag nakita niya ako na sinisiyasat ang buong bahay nila. Tumayo ako at tinungo ang silid kung saan lumabas at pumasok ang maid kanina. Isang maid lang ang naabutan ko. Naglilinis siya ng pinagkainan namin. Tingin ko, nasa 30 taong gulang siya. Ate! Santisima! Gulat na wika nito. Eh ma'am, sorry ho. Nagulat lang ako. Lumapit ako sa kanya sa harap ng mahabang mesa. Audrey ho ang pangalan ko, ate. Huwag mo na akong tawagin na ma'am. Ako nga pala si Badeth. Pero ma'am, baka magalit si sir. Fiancé ka niya, hindi ba? Kimingiti lang ang isinagot ko sa tanong niya. <laughs> Kapag tayo lang magkasama, Audrey, Audrey ang itawag mo sa akin. Wika ko at tinulungan siya sa gawain. Nanlaki naman ang kanyang mata at mabilis na inagaw yung hawak kong plato.
Ako na, kaya ko na rito. Naku Ate Badeth, hayaan mo na ako na tulungan ka. Sanay naman ho ko sa trabaho. Wika ko at dinala ang mga plato sa lababo. Sumunod naman siya sa akin. Pero ma'am, este Audrey, baka pagalitan ako ni Sir Diego. Ako na ang magpapaliwanag sa kanya. Kahapon pa ako naiinip kaya hayaan mo na ako, ate. Nag-agawan kami ng mga gamit sa lababo. Ayaw niya na tulungan ko siya. Kahit anong paliwanag ko, ayaw niya pa rin akong payagan dahil hindi ko naman daw yon trabaho. Eh, ito naman ang dapat trabaho ko kung hindi niya ako pinakilala ni Diego sa ina niya bilang fiancé niya ako. Hayaan mo na siya sa gusto niyang gawin. Natigil kami ni Ate Badeth sa pag-aagawa ng marinig ang boses ng ginang. Dahil yan ang nababagay sa isang katulad niya, ang maglinis at magkuskos ng kubeta. Mariin akong napalunok nang suyurin niya ako ng tingin, mula ulo hanggang paa, na may pandidiri sa muka. Si Ate Badeth naman sa tabi ko ay nakayuko lang ang ulo. Bigyan mo ng trabaho ang babaeng yan, nang may pakinabang naman siya sa pamamahay na to. Hindi yung feeling reyna at tagapaghingi ng pera sa anak ko. Kung hindi lang ako naawa sa Diego na yon, hindi ko siya tutulungan na magpanggap bilang fiancé niya. Hindi ko akalain na ganito pala ang ugali ng kanyang ina. Isang matapobre at mapagmataas. Nilingon ko si Ate Badeth nang makaalis ang ginang. Nginitian ko to upang iparating sa kanya na ayos lang ako. Nawala lang sa akin ang mga salitang yon na binitawan ng ginang. Kahit ang totoo, gusto ko siyang sagutin at itama ang mga paratang niya sa akin. Kahit hindi yon lahat totoo, hindi ko pa rin maiwasan na masaktan at mainsulto. Kung wala lang akong anak na binubuhay, matagal na akong umalis dito. Wika niya at hinayaan ako na tulungan siya sa paghugas ng plato. 3 taon na akong nagtitiis sa ugali ni Ma'am Claudia. Hindi talaga maganda ang ugali niya. Ibinunto nito ang panggigigil sa plato na hawak. Malaki kasi ang sahod at benefits, kaya ako nagtitiis dito. Pero kapag nandito si Sir Diego, hindi naman siya ganyan. Sa inyong lahat ba siya ganyan o sa'yo lang? Tanong ko. Sa aming lahat dito, lalo na kapag sinusumpong. Bakit kaya ganun siya? Lahat naman ng tao ay may masamang ugali. May dahilan kung bakit ganun sila. Yung iba dahil may kinakaharap na problema na hindi masabi kaya sa ibang tao at sa ibang paraan niya inilalabas yon. Yung iba naman ay sadyang ganoon na talaga ang ugali, mula nang magkamulat at hindi na magbabago pa.
Sa sitwasyon ko, hindi na ako nagtaka kung ano ang dahilan ng galit niya sa akin. Kung bakit gano'n ang trato niya. The way niya ako pagsalitaan kasi alam ko ang rason. Hindi niya ako tanggap para sa anak niya. Dahil isa akong mahirap na hindi nababagay sa kanilang pamilya. Hindi ko rin gusto na maging belong sa kanilang pamilya. Kung ang kasama ko naman sa isang bahay ay matapobre at mapagmataas sa kapwa. Walang galang, walang respeto, at may sariling mundo. Limpak-limpak nga ang kanilang pera ngunit makikita mo sa kanilang mga mata na hindi siya masaya. Maganda at malaki ang kanilang bahay, ngunit hindi mo maramdaman ang salitang pamilya na sama-sama dahil sa hapagkainan lang sila nagkaroon ng pagkakataon na makita ang isa't isa. Kahit sa hapagkainan, wala silang respeto. Paano pa kaya sa kapwa-tao? Wika ko sa sarili. Wala na ba siyang asawa? Meron. Palagi nga lang wala dito, nasa Spain. Kaya siguro palaging mainit ang ulo niya dahil hindi niya kasama ang asawa niya. Tapos yung anak niya ganun pa ang trato sa kanya. Parang hindi siya ginagalang. Parang ang layo ng loob nila sa isa't isa. Nang matapos kami sa paghugas ng plato, doon naman kami sa laundry nagtungo. Isasampay na lang yon kaya tinulungan ko na rin siya. Nagtataka lang ako dahil siya lang ang maid na nakikita ko simula nang makababa kami kanina. Ikaw lang ba mag-isang maid dito? Tanong ko. Sa laki ng mansyon na to, hindi ko kakayanin ng isang maid lang. 20 ang maid dito. Sa nangyari, 19 na lang kami dahil umalis na si Nanay Sally. Siya ang kauna-unahang maid dito. Napanganga ko sa dami ng maid nila. Expected naman na yon dahil mansyon ang bahay. Pero nakakagulat pa rin. Kung may umalis so ibig sabihin, ako dapat ang papalit sa kanya. Lahat ng maid dito ay may nakatoka na trabaho. Kada isang linggo kami nagpapalit ng trabaho namin dahil wala na si Nanay Sally. Mag-isa ko sa kusina at dito sa laundry. Huwag kang mag-alala, Ate Badet. Simula ngayon ako na ang kasama mo. Saad ko dito. Sige ba, basta ikaw ang bahala na magpaliwanag kay Sir Diego kapag nadatnan ka niyang tinutulungan mo ko, ha? Natawa kami pareho sa sinabi niya. Hindi naman kasi niya alam na ako sana ang papalit kay Nanay Sally. Nakasamahan din nila ako dahil ang alam niya, fiancé ako ng amo nila.
Nang matapos kami sa pagsasampay ay bumalik kami sa kusina upang maghanda ng merienda para sa lahat. Naiilang pa ang iba dahil naroon ako. Kung tutuusin, ako dapat ang mailang dahil espesyal ang tingin nila sa akin. Nahihiya pa silang mag-usap tulad ng kagawian nila dahil nandito ako. Karamihan sa kanila, nasa 30s ang edad, may asawa at anak. Lima lang yata sa kanila ang sa tingin ko ay mga dalaga pa. Ako nga pala si Nelly, Audrey ang pangalan mo, hindi ba? Ilang taon ka na iha, taga saan ka? Naiilang na ngumiti siya. Pasensya ka na ha, ang dami kong tanong. <laughs> Ayos lang ho. Opo, Audrey ang pangalan ko. 25 ang edad ko at taga San Joaquin ako. Magalang na sagot ko. Huwag ho kayong mailang o mahiya sa akin. Hindi naman ako special. Pero fiancé ka ni Sir Diego. Saad ng babae na sa tingin ko ay kaedad ko lang. Hindi naman mahalaga kung fiancé niya ako para mailang kayo sa akin. Kung ano ho ang turing niyo rito sa isa't isa, gano'n na lang din ang ituring niyo sa akin. Gusto ko sana idagdag na parehas lang naman kami ng posisyon dito, isang kasambahay. Pero ayaw ko namang pangunahan si Diego tungkol sa bagay na yon. Gusto ko siya ang magsabi nun sa ina niya dahil hindi ko pa alam ang rason niya kung bakit kailangan niyang magpanggap tungkol sa relasyon naming dalawa at kung ano ang pakay ko dito sa pamamahay nila. Sumabay ako sa kanila na magmerienda. Friendly naman sila at mababait. Nakisabay na rin ako sa kanilang kwentuhan at tawanan. Sa sandaling oras na wala sa isipan ko ang aking anak at si inay. Sa sandaling oras na enjoy ko ang pagkain na hindi sila ang iniisip. Wala talagang araw na hindi nagtatalo si Ma'am Claudia at si Sir Diego. Saad ni Trining. Napalo siya ni Nanay Nelly kaya nakasimangot ang dalaga. Sa susunod na makita mo sila, umiwas ka. Baka ikaw ang mapagbuntunan ng galit ni Ma'am Claudia kapag nakita ka. Matanggal ka pa sa trabaho. Napanguso na tumango ang dalaga at nagpatuloy sa pagkain. Nang matapos ang oras ng merienda, bumalik na sila sa trabaho. Kami ni Ate Badeth ay nanatili dito sa kusina dahil magluluto daw kami para sa tanghalian. Magkatulong kami sa paggayat ng gulay at karne para sa lulutuin niya. Nag-request kasi ng pakbet ang mga kasama, kaya iyon ang unang niluto namin. Ako na ang nagpresenta na magluto para sa kasamahan namin. At siya naman ang maghanda para sa kakainin ni Ma'am Claudia at Diego.
Nagkatinginan kami ni Ate Badeth nang makarinig ng pagbasag ng gamit sa labas. Titingnan ko sana kung ano yon nang pigilan ni Ate Badeth ang kamay ko at umiling. Sobra na ako sa pagtitimpi ko dyan sa kahibangan at pagkadisgrasyada mo, May! Dumagundong sa loob ng kabahayan ang galit na boses ni Ma'am Claudia. Kaagad na ini-off ko ang kalan at tumakbo papunta sa pinto at sumilip sa maliit na siwang.